Ito na kami. Hahanapin na namin siya. Andito na kami sa Terminal 3. Sa mga kapihan. Nandito kami sa may hinihintay namin si Daddy. Nag-order na si na Ernie. Kain na kayo. Kain na kayo. Kain na kayo. Ito ang exit dito sa bahay. Sa likod. Lamisa namin, itong sala. Kaya <laughs> wala kaming kama na mapaglagyan ng bisita kasi isa lang ang kwarto namin. Kaya dito siya matutulog sa sala. Yan ang kanyang higaan. Bikong gawa si Erning, may dala naman pandoro si Jade. May dala na naman si Jade na ano, special na mga alimasag, hipon, halo-halo, tapos eh, ano, sisig.
Ano? Mga hipon. Ano ba yan? Ano bang tawag yan?
Lobster.
Lobster.
Ano nangyari sa lobster?
Tsaka pansit.
Lobster, tsaka pansit, tsaka ginataang
Mga vlogger. Mga content creator.
Nagkita yung dalawang magkapatid.
Ito ang aking anak na panganay, galing sa Italy,
<laughs>
Wala pa naman yan ba?
nagbisita. <laughs>
Ulang.
Yun na. Ang kanyang asawa. <laughs> Ang mga chikiting. Ang tatlo, sige yan, nasa kwarto.
Siya?
Pahinga.
Hindi naman siya sugpo.
Ayan, ang tagaluto namin. Tagaluto namin? Ano yun? Mahusay magluto.
Sugpo bang lobster? Hindi naman.
Lobster sa akin, lobster din tawag.
Lobster.
Yan ang maganda video. Dahil ayan na. Ang yung kayo kakamali manay kaya.
O, sige, sige.
No, walang ano eh. Dati pang biyak.
Yan o.
Hindi ko kasi tiningnan.
Hindi na yan.
O, sige, sige.
Makita na sa ano.
<laughs>
Gunting.
Hindi marunong kumain kasi ito lang natin. Wag na.
Asa na?
Ano, mamaya na. Mamaya, mamaya na ma.
Ayan, oh, ayan na. Ang laki-laki ng laman, oh. Ng ano?
Tama na. Ayan.
Ano ba? Lagi ko lang nalilimutan yan.
Ang ano lang yan.
Ayan.
Oo, malinaw.
Oo, may remote dun pala yun.
Yan dito ako. Asa na si Jed? Usog ka dito ni para si Johnny. Hindi pa napindot yata.
Pindot na, nakauna yan. Halos, parang walang bawas yung aming ulam, oh. Isang kawaling ano.
Meron pa dito yun, oh.
Ano yun ba?
Nakakaya pa. Kainin ba yan? Ano ba to?
Lobster.
Ito na lang.
Seven na ro. Taba.
Yun yan.
Seven. <laughs> Taba siya.
Hindi ah.
Ning.
Seven na. Kapag kasama ka,
Hati tayo dito.
Ano ba tsura?
nag-ano kami. Yung ano, kanya, na malakas ano yan. Uric acid.
Ito na eh. Ito na eh.
Kaya nga, kumain ako isa ba? Ay, isa na ako. Bilang ba yan eh? Baka maka-high blood ako masyado masyado ano. Maka-high blood ko nga.
Sobrang taba niya ba na?
Taba.
Pa ako nakakaisa. Buntot. Lang. Ano?
Lobster.
Lobster.
Buntot pa lang, di mo na maubos sa ano. Dami ng laman.
Hati. Ito na bata dito.
Sa mga bata, mama.
Hati tayo.
No, ito.
Kain tayo.
Pupunta pa kayo ng ano, mami? Ng outlet? Daan pa kayo?
Nasaan na si Junie?
Ano, tuloy ko lang ulit.
Hmm?
Tuloy-tuloy ko lang.
Mm-mm. After 10 minutes na ano, i-ano siya. Maitim siya after 10 minutes. Kailangan pindutin. Sige na nga.
Hmm?
Pwede na lang. Pwede na kayo manood.
Sige mo na.
Manood sila.
Ngayon pala nag-record.
Ha?
Ngayon pala nag-record.
Hindi na nag-record talaga yan.
Kasi,
Eh, parang picture na yan.
ay hindi, video. Ayun, wala itong pula na yan eh. <laughs> Ulitin ko na lang pa. Oh, pakita ko to.
Ito mo siya na.
Oh.
Dito. Ang isang order niyan, 300.
Welcome back. Ang mapapanood mo ngayon ay ang mga comedians.
Pero pag si Jade ang magbigay, may discount.
Defensive. 1972, Pablo Virtuoso.
Sige.
Kahit na king.
Oo. Wala na ba kayong mababa? Susunod dito?
Kala mo pababaan ba?
Hindi, kasi ang susunod dito.
Baka magalit ka sunod.
Yung susunod dito, babagsak niya. Yan.
Ya, ay nasa iyo dos na hindi mo na marunong gumamit ng
Anong mga ginagawa niyo dyan?
Ano ang sunod dito?
dos.
May itapon ko.
King na kaya.
Dos.
King na diamond.
Wala pang nagbababa na may pares eh.
Isahan pa tayo eh. I-save niyo mamaya. I-save niyo mamaya. I-save.
May
Ciao papà. Luca, Marco. Luca.
Oh, 7 years hindi nagkita. 7 years. Laki yan, oh. Ay, namiss ka namin, kuya.
Saan ko pa yan?
Come downstairs and say hello to Tito Junie.
5 kilo na dagdag sa akin?
Ah, talaga?
Hello po, Lola. Hello po, Lola.
Love you.
Hello, Sophie. Hello. Hello po, Lola.
Hello.
Hello ka.
Hello po, Lola.
Love you. Love you. Pakita rin. Please, close.
Junie.
Dami mong pamangkin dito, kuya.
Hello, Marco.
Too much. Hello.
How are you?
This is my big brother.
Fine.
You remember?
Yes, yeah.
Hello. Hello.
Fine, thank you.
Sayang wala sila Jeffon ngayon.
Hello, baby.
Hindi niyo kasama si Iya, tsaka si Axel.
Hello, Lolo.
Ma, kala ko ba sinama sasama niyo?
Namiss ang Lolo. Lolo.
Si Axel.
Si Iya, tsaka sila Axel.
Hello, Lolo.
Yeah, so
Hello, Lolo.
Tangkata si Jeremy na
big.
Hello, ma.
And you're tall too, ha?
Good evening.
Oh,
Nagkatagalog ko kaya.
He's bigger than me, po.
matangkas ka, ha? Para mataas pa kay Joshua.
Oo nga eh. Mas malaki pa sa daddy. <laughs> Mas malaki pa sa daddy niya.
Mas laki ka na kay Lolo?
Oo.
<laughs> Oo nga, no.
Ma-picture ko kayo man ano man nila, ano, ang lalaki na, ha?
Ito? Sama ka din. Si ano, Josiah, kargahin niyo.
Wow!
Ano bang ginagawa nyo?
I'm looking forward to taste it. With vinegar.
Ano,
Ayan.
Tayo ma.
Junior Jid, andyan oh. Dala pa namin yung tira namin.
No.
Kain na, ma.
Sige lang.
Italungkot si Pinuto.
No,
Hello po. Say hi, Tito Juna.
Just
Hello.
Ito ay bahay nila Tommy at saka ni Jenny.
Okay, fries.
Dito kami nagbisita ni
Oh, si Lynn, oh, lumaki na ng.
Thank you.
Lumaki na po.
<laughs>
Johnny ngayon pala.
Oh.
Binisita namin ang bahay nila Bibi at ni Tommy.
I gotta say though, that Sprite might just be my least favorite
Nandito rin.
Ano ba, sa summer, sa ano naman kayo, Italia?
Ano Sophia?
Summer?
First of all, it tastes like a potion.
Pangit. Nung last time sana, yung passport, napakagrabe ng Italian ano, consulate.
Soft drinks ako. Yeah, potion.
Taon bago makuha yung ano, passport.
Ah, Jeremy, potato.
Summer ba tayo rin sa para baka pag.
Are you sure you can eat those?
August kaya ako August.
What?
Hello, baby.
Baka maano na ako na.
Kuya, hindi ka nagsabaw? Ng ano, muna
Ito na. Dito, pinamarin dito, malamig pa rin.
Si Tommy, nagdala dito ng pagkain na
Mama sempre fa video, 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 ma non manda mai, eh?
Para kay ano, Johnny, nagdala siya ng tatlong putahe na ano,
Io faccio carine, faccio mando bacino, niente, non mai
Se vuoi guardare, Se vuoi vedere, vai nel loro channel su YouTube.
ulam. Ayan oh, ang dala ni Tommy.
Ma io non ti ho visto ancora te.
Devo fare
Reso, gawa ng Indian.
Quindi video,
Mga Indian food yan, dala niya. May rice, bali tatlong putahe, dala niya. Basta ang tinapay niya pwede na.
Come sta quella filippina di Bologna che è piccolina, molto gentile, invece molto educata.
Kaya hatid mo muna kami, Noy. Ay, oo nga pala. Ito ang pila-pila na yung iba. Airport ng Manchester.